Notaryo lang sana ang sadya ko sa embassy nung araw na yon. Eh nagkataon, ang dami nating kababayan na first day pa lang eh sabik na sabik na bumoto. Nagpaalam. Ah, yun ang maganda. Nagpaalam sa mga bossing. In case you miss it, sabi nga nila, ito yung live natin nung nakaraang linggo na umabot na rin ng mahigit 4 million views. Yo! Kaya kahapon, bumalik tayo para mangumusta sa status ng absentee voting dito sa Singapore. Aba, napakalakas ng ulan. Eh siguro kung iba hindi na pupunta dito sa embassy eh. Baka magkasakit ka pa eh. Pero no problem. Tuloy pa rin ang ating mga kababayan sa kanilang pag-exercise ng right to suffrage. Yon! Nakabidahan ko si Consul Joylyn Santos ng Philippine Embassy dito sa Singapore. Ang kwento niya, mahigit 2,000 Pilipino ang bumoto nung first day pa lang. Nabalita rin nung nakaraang linggo ang insidente ng pagkakaroon ng isang pre-shaded o spoiled ballot sa isang botante sa Singapore. Pero sabi ng embahada, isolated case ito at hindi na naulit.
So far, wala na po. Yun nga po, pinag-uusapan nga ho namin yon. Nangyari sa una, ikalawang araw, hindi pa ho namin nakukuha yung groove namin. But now, I would suppose in our 8th day, may sistema na kami, may nasabi ang double check na kami, na-streamline na yung process. So, so far, so good naman.
So far, so good. Ang sistema po, may schedule talaga ang bawat botante.
Oo, may option sila, KaTunying, ano, meron silang option na mag-walk-in anytime, basta bukas kami, 30 days kami bukas, 9 a.m. to 6 p.m., pasok sila. Or meron kaming inilunsad na sistema, yung pre-verification system, kung saan pwede na silang petsa at oras ng pagpunta nila sa embahada, and because of that, they will miss one step or they will skip one step.
Oo.
Unlike yung pag walk-in, may dadaanan ka pang verification.
Oo.
Pero pag ikaw ay nag-undergo ng pre-verification, wala na yon.
Pwede ba namin malaman kung gaano nakarami ang nakaboto?
Estimate namin siguro over 10,000 na po.
Over 10,000.
Yung exact numbers po, bawal po kasi.
Yung po bang over 10,000 na yun, happy na ba kayo dun sa turnout na yun? Ibig sabihin, is that what you expected o mas marami yung bumoboto ngayon?
Actually, very happy kami sa turnout kasi meron kami, syempre, given na COVID pa rin, no? So, we have target numbers talaga. And so far, nare-reach naman namin yung target numbers kahit weekdays, no? So, Sana tuloy-tuloy.
Ano po yung target numbers ninyo sa weekdays? Yung halimbawa yung wala namang hindi naman pista opisyal.
Opo, kasi meron po kaming target. For example, no, ang 83,000 ang registered voters natin, no? And out of the 83,000, yung napansin namin, 2016, our numbers were nga at 47%.
47.6% voter
Ang
47.6.
turnout.
turnout.
Voter turnout.
Opo.
Which is about 40,000, no? So for this year, gusto namin mas mataas pa. So if we peg it, for example, at 50,000, so i-divide natin by 30, so that's around 1.6 per day.
1.6 a day.
Opo. So gusto natin 1.6 per day po. But of course, syempre sa weekends, mas marami yon
Oo.
Oo.
than weekdays.
Oo.
So more or less, gusto natin 1.6 para at least hindi tayo mahirapan sa
Kagaya nito.
Nung first day niyo yata, naka more than 2,000 kayo, eh, no?
last few days. Opo, opo.
Oo.
Ngayon po ba, ngayong araw na to, Sunday, ma'am?
Baka ganun din.
Mga more than 2,000 din.
Oo, mga yung unang araw 2-4 around that figures.
Opo.
Ngayon siguro more or less ganun din. Baka higit pa ng konti.
Oo. So far, nakita niyo yung mga kababayan natin kahit na mabasa ng ulan, boboto. Ano po dating sa inyo nun, Consul?
Siyempre, sa totoo lang, parang nagkakaroon kami ng, in a way, no, fulfillment sa ginawa namin dahil ito, pinag-aralan namin to, pinagmitingan namin ng ilang beses kung paano namin na i-conduct ang election dito sa Singapore, given that this is a pandemic, so, quote-unquote presidency. This is a much anticipated election. So, yung nakikita po namin na madami ang tao, and then in spite of COVID, at talagang makikita mo gusto talaga nilang bumoto, gusto nga nila banggitin kung sino ang kanilang kandidato, pero lagi namin sinasabi, bawal po muna magsambit ng inyong kandidato.
Nakasalubong ko rin ang mga kababayan natin dito na katatapos lang bumoto. Sina Edmund Bilen, isang architectural engineer, at Judy Veloso na quantity surveyor dito sa SG. Day off nyo ngayon, wala kayong pasok.
Wala po.
Oh, eh, bakit imbis na magpahinga kayo, eh, boboto kayo?
Weekends.
Ikaw nga muna, Judy.
Ano po, para po ma-exercise yung right natin. Kasi po, para sa akin, equalizer po ng society yung pagboboto. So para po yung gusto natin na mapakita sa bansa natin, saka yung development sa bansa natin, dito natin na-express yun. Hindi man sa other things na pagtulong sa kapwa, kundi importante po yung maihahalal natin yung gusto natin at yung pinaniniwalaan natin na patutunguhan ng Pilipinas.
Natutuwa ako doon sa sinabi mo, yung equalizer. Ano? Yung pagboto kasi, gaya ng lagi ko sinasabi sa inyo, ang pag-exercise natin ng ating right to vote o right to suffrage ay great equalizer. Kahit mayaman ka, mahirap ka, isa lang ang bilang, kung bibilangin.
Opo, sana.
<laughs> <laughs> Eh, ano ba, magkapareho ba kayo ng desisyon? Nag-uusap ba kayo mag-asawa tungkol sa magiging desisyon ninyo?
Sa political view, more or less parehas naman po kami ng, kumbaga iisa po yung aming ano ba, <laughs> vision na.
Isa yung vision po namin.
Mantakin ninyo, maaayos na buhay nila dito bilang professionals pero bumoto pa rin sila para makapag-ambag sa kinabukasan ng Pilipinas. Baka pwede nyo namang i-share. Ateng, kuyang, ba't siya binoto mo?
Ako po kasi naniniwala po ako na mas maganda po yung magkaisa at saka yung continuity po ng project ng administration. Kasi po for the past ilang decades ang nangyayari, may mga promises, tapos no, hindi naman po nagagawa. Tapos yun yung mga projects nila, may mga magaganda na hindi naman natutuloy ng sumunod na administration. So parang yung vision po na dapat is maganda ang Pilipinas, hindi po yun ang napapatunguhan eh. Kasi po sa dami po ng mga views and opinions at saka yung mga beliefs ng mga tao, watak-watak po. Watak-watak na nga tayo geographically. Ganun pa rin pagdating sa point of view political.
Grabe, lalim. Masyado akong natatalinuhan sa sagot mo. Parang political scientist naman to si ate.
So para pong parang hindi mo mafe-feel na Pilipino ka. Parang ganun. So dapat.
Pagka putol-putol. So, tol, tingin mo ba ang Pilipinas pwedeng maging Singapore?
Naniniwala po ako na kung ano man po yung mga nagawa ni Duterte kasi po, kagaya po namin, ang field namin as construction is that industry at isa po sa naging prioridad po talaga ni Pangulong Duterte is yung build, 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 which is more on mai-develop yung construction Philippines, hindi lang sa Metro Manila, pati yung sa karatig probinsya, pati sa Mindanao, sa Visayas. So naniniwala po kami na yun yung first step. So para magtuloy-tuloy yung ano na yun, yung vision and mission na yun, sila yung magtuloy-tuloy at eventually, kumbaga, hopefully, ma-pursue nila yung pinapangako nilang mission and vision based dun sa ano.
Ayos, ang galing. Eh, siguro hihingan na natin ng message si ma'am para sa mga kababayan natin na nandito sa Singapore. Ang dami nyo ha, 83,000 kayo. Land-based, tapos mahigit 10,000 yung sea-based, halos 100,000 pa <laughs> na nandito. O, baka may message kayo, lalo sa mga registered voters po natin, ma'am.
Mhm. Oo. Yes, sa mga rehistradong botante ho natin dito sa Singapore, meron ho tayong 22 more days para bumoto. Ang embassy po natin dito sa 20 Nassim Road ay bukas para sa lahat ng botante mula alas 9 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Wag na rin ho nating hintayin ang mga huling araw ng voting period para magpunta sa embassy para bumoto.
Dito naman po, ginagawa namin ang lahat para maging safe, orderly at peaceful ang elections po natin. So, kita-kita ho tayo sa embassy. Thank you po.
Tara na, boto na. <laughs>